Ito mga sir, mayroon tayong Raider one fifty na ito troubleshoot kasi ang issue nito mga sir ay binirit daw ng binirit tapos umingay, mayroon daw maingay. Paandarin natin. Ayan, pinaandar ko na mga sir. Dahil kakailangan mo munang paandarin tong ano, pupihitin saka magpo-start. Ayan, paandarin natin ulit. Ayan, maandar na. Kung mapapansin niyo yung tunog ng makina niya, ayan, parang may kumakalansing. Ayan, paandarin natin ulit. Ayan, in-scotch ko muna. Ayan, mapapansin niyo yung kanyang tunog mga sir, oh. Parang kala nyo rocker arm. Pero hindi po yan ang problema mga sir. Kapag kaganyan tunugan, doon tayo sa may part ng uh, magneto natin. Tapos paandarin natin. Mamatay-matay. Ayan, oh. Kapag ganyan ang tunog ng motor, ayan, ibig sabihin may problema na yung kanyang tensioner. Or baka ginamit dito, baka manual. Kasi kung stock lang din naman yung motor mo, huwag kang gumamit ng, man ng manual. Mas maganda pa rin yung stock. Kaya ngayon, tatanggalin natin to para makita natin kung uh, manual ba yung nakalagay dyan or yung stock pa rin. Kasi pagka ganyan tunugan, tensioner yan mga sir. Kasi hindi rin pwedeng rocker arm dahil wala namang rocker arm si Raider one fifty. Piston cap yan dyan sa, lo sa loob, saka twin cam yun nandyan. Kaya patay natin. Tapos tatanggalin natin yung flarings.
In.
<laughs>
Ano, makikita yung ano natin, full force.
Sige na, ayaw na. <laughs> Ito mga sir. Ayan. Manual yung nakalagay. Ito yung ano, ito yung pangit lalo kung uh, hindi ka aware sa ganyan tunugan, kasi ito yung may-ari, hindi siya aware kung ano yung problema. Ang tinutukoy na problema sa amin nung dinala to, yung tensioner, ayun ang ano daw, yung rocker arm. Eh sabi ko lang rocker arm yan. Kaya sinabi ko tensioner. Ayan, nagpabili nga tayo ng tensioner original, papalitan natin to. Mas maganda pa rin yung ano, yung original na ano, na tensioner. Lalo kung wala kang idea sa motor mo, mas maganda pa rin to. Kaya papalitan nito. Original yung lalagay natin, nagkakahalaga ng one three twenty yung presyo nito mga sir. Kaya papalitan natin to para mawala yung ingay. Na mukhang nakalas na rin to mga sir. Kasi meron mga sealant na.
Ito yung nipis ito.
Oo. Kapag uh, kuwan mga sir, bago lang kayo o alanganin kayo, pag nagtatanggal ng tensioner, pinakamainam na gagawin ninyo, i-top dead center nyo muna yung magneto. Two cams. Para hindi siya, ano, hindi siya tumalon. Kasi pag tumalon yan kasi mga sir, uh, dyan na mag-i-start yung hard starting. Baka hindi na mag-start yung motor. O di kaya baka tumukod pa yung valvula.
Saan mo number ba ba?
Paano matatanggal daw yung ano? What?
Ayan, na-top dead na natin. Tagayin na natin yan. Tapat nyo lang dyan sa T or go ahead. Ibig sabihin, naka-top dead na yan. Pwede na kayo magtanggal nito.
Traffic pa kanina, alas onse lumalabas sila kami.
eight lang naman yung size nito. Tapos matatanggal mo na yan.
Dumating alas ano na.
At ito yung ipapalit natin.
singko, three fifteen. Ayun.
Ito parang ano eh, yung remote mo parang style ng
Ayun nga, pinacheck ko yung motor niya.
Ayan.
Tapos tinanong, tinatanong ko kung
Ito yung manual niya mga sir.
papalit na yung tension niya. Sabi, tingnan mo lang daw naman.
Kaya papalitan natin to.
Kahit na walang laman, ano niya.
Totally, pwede mo pang i-adjust to eh. Kaso kunting-kunti na lang.
Ito, maingay na pag
Eh, ang suggestion ko kasi, stock na lang. Kung wala naman silang idea sa motor nila kung ano yung nagiging problema o ingay ng motor, mas magandang stock na lang. At least pang matagalan.
Asan pa? Ito na.
Yan, sasalpak mo na lang yan. Okay. Yan, yan, yan. Okay, kabit na natin.
Alas na. Sa Basilio, no? Palit siguro yan.
Yan, tapos lagyan natin yung guma dito. Yan, dyan na yung guma. Panday natin. Kasi. Okay, panday mo. Tara, post start naman yan. Yan, ito na mga sir, bali kanina, kung pansin nyo, nung pinandar natin, tama naman yung pagkaka-proper ng pagkakapalit ng uh, tensioner na kailangan tina-timing bago magpalit ng tensioner. At nung pinandar natin kanina ay uh, parang nag-stack up. Kaya yun, tinanggal natin yung kanyang uh, magneto hanggang dun sa ibabaw. Sa magneto pala, nasilip natin yung kanyang uh, tensioner. Ito oh, nasira na pala. Kaya pala kumalas yung chain dito, nag-stack up.
Kaya ang gagawin natin ay uh, tatanggalin natin to dahil ito yung naging problema. Kaya siya sabi ko lagi na huwag kayong gumagamit ng manual tensioner kasi hindi nyo mapipil na humihigpit or tumutulak sa chain guide. At kapag ka matagal na gamitan ng gano'n, ng uh, manual ang ginagamit ninyo, laging sinisira niya yung guide. Madalas kong ma-encounter yan sa ano, sa mga manual, kahit sa mga click. Ito natanggal, nasira na. Ito, kinalas na natin. Pero ibabaw lang naman yung kwan natin dito. Dudukutin natin. Mahuhugot na natin yan. Para makapagpabilit pa tayo nito. Okay, tanggalin mo yung ano. Dito to. Mga tornilyo na yan. Tatanggalin mo yung tornilyo.
Yung ginagamit mo muna,
Lahat yan.
Ah, ah, lang dyan.
karton.
Yan. Kakasklasin muna namin yung babaw. Saka yun dito. Matatanggal naman na yung chain guide niyan.
Problema nila.
Ayan mga sir, naikakabit na natin yung bagong pisa na nabili.
Lazada meron pa rin din.
Ayan, timing chain. Tapos chain guide. Ayan, nagpalit tayo. Yung isang chain guide hindi natin pinalitan kasi goods pa naman siya. Ito lang kasi natanggal na yun nandito niya. Saka yuping-yupi na dahil sa gamit ng ano, ng manual tensioner.
Mga pinapalata.
Yan, si Rider one fifty kasi mga sir, hindi mo na kailangan pang kalasin yung ano head. Kasi yung kanya nakapatong lang.
Pero ito, ito lang ang ano natin. Speedometer. Yung S L P.
Yan, tapos ito yung unahin natin. Yan, dito sa luma, natanggalan dito. Tanggal to. Kumalang na dun sa loob.
Huwag lang magkaksa.
Yan, may washer yan sa likod mga sir.
Ah.
Mm-hmm. Okay. No problem.
Ayun, nag-breakdown.
Yan, tapos susunod natin magneto naman.
Check mo muna sa mga mga...
Yan muna, yan. Tapos lagyan mo rito ng ano, para di malaglag. Yan. Yung kahit yung long nose.
Sabay ko na lang yan kuya pagbalik di.
Sige, no problem.
Dos. Oo, do.
Yan, para hindi ano.
Kaya ayun, may nakita na ako.
Kasi kapag ka naglawlaw yung ano, chain guide, o yung timing chain pala, baka kuma kumalas.
One six. Hindi mahal ah. Magkano ba ang pag ganyan?
Ay, sa bagay.
Yung original kasi niya nasa ano talaga. Nasa mga five or
Yan o. Kumalas dito yung ano, yung natanggal. Para mo na.
Oops! Ano nga naman?
Hmm, sumabit yung nalaglag.
Yan, ilagay natin yung magneto. Tapos yung isang uh, chain guide natin, susuksok nyo lang ng ganon, mahaba. Suksok ng ganon. Saka lagyan nyo ng ganito para hindi bumaba yung ano, timing chain natin. Kabit na natin yung camshaft. At uh, mauuna yung gagawin natin dyan para madali. Iunahin nyo yung muna yung intake.
Atin.
Ito yung intake.
Ah. Yung intake mga sila, yung walang uh, compression release. Example natin to. Ito may compression release. Exhaust yan. Intake yung walang compression release. Wala kasi nakalagay na intake sa exhaust.
Ito yung intake, no?
Hmm. Ito.
Ha?
Ito. Okay, lagay mo muna. Yung, isapin mo yung ano, yung timing chain. Yan, ito mga sa dito sa magneto natin, meron siyang timing mark, saka ito. Pagtapatin nyo yan. At dito, tapat nyo dito. Yan o. May timing mark niya. Saka dito. Yan, dapat flat na flat.
One, two, fifty, tropa. One, two, fifty.
one, two, pantay, three.
Pagkakalibot.
Saka ito. Saka ito isa. Yan. Yan. two, one, two. Tapos yung eh, itlog niya nakatutok doon. Saka itong kabila nakatutok din doon. Okay, balik mo na yung holder. Tapos, may mga kon din naman yan. Mga, may mga pangalan in saka exhaust. Tapos doon. Ayan, i-break na natin yung ano, yung cam holder. Di naman kayo malilito dyan mga sir kasi nga meron siyang uh, pangalan, intake saka exhaust, kaya hindi kayo magkakamali dyan. Sa tornilyo din naman, yan, suksok nyo muna lahat-lahat. Meron diyang ma maliit, meron diyang malaki. Kailangan yung mga ganito, yan, makikita nyo naman, halos pare-parehas lang yung pinaka taas nila. Yan, tapos ipitan na natin. Para may, may cover na natin yung takip niya.
Hindi talaga ang lubot.
Saka may lagay na natin yung tensioner.
Kaya ng ano?
O, saka yung ano, strainer, kung makalimutan.
Araw ka sa biyahe?
Yan, ito mga sa naigpitan na natin, ano. At uh, pit na pitted na. Yan na lang. Balik natin sa aming cover. Tapos testing natin paandarin.
Yung sa baba.
Hmm, kuntil mo, kita na kuntil mo.
Saan kaya ito, boy?
Ayan, abang natin yung cover sa ibabaw. So naman natin to.
Wala.
Na. Abot naman to, boy.
Ayan, balik na natin. Tapos nalagyan na rin natin ng langis. Dahil natapon yung oil niya. Kaya obligadong magpalit tayo ng oil. Ayan, oh. Ring niya yung under niya ngayon. Halos, ah, taas natin konti. Taas mo konti. Pantay mo. Kung marinig yung tunog niya. Smooth na smooth na.
Sheesh!
Yan. Wala na yung kakaibang tunog niya mga sir, na kalansing. Kaya ito na kalas natin kanina, ito doon, gawa kasi ng doon sa kanyang uh, ito.
Ah, boy, bearings, boy.
Ayan, dahil dito mga sir, kumalang. Noong pagkapalit namin ng tensioner, manual yung una, at nung pagkatanggal, natanggal din to. O talagang baka natanggal na rin to. Ayan, kasi kakaiba na yung tunog niya.
Paano ba to, boy?
Nakayakap to sa ano, sa guide natin. Ayan, kaya mas mainam pa rin na stock pa rin yung gamitin nyo. Kung stock lang din naman yung unit ninyo. Kasi kapag gumagamit kayo ng manual at uh, hindi nyo din maasikaso yung unit ninyo or ma-maintain or wala kayong idea, mas magandang stock na lang. At least hindi pa sakit sa ulo. Sa pool nito, gumastos din tang din ng ano, ng uh, tatlong libo mahigit to. Kasi sa tensioner pa lang one three, eh, chain guide saka timing chain. Tapos oil, tapos labor pa. Yan, timing na timing na. Ayan, goods na goods na mga sir. Pwede nang uh, kunin ng may-ari nito. Papansin niyo yung tunog ng makina, yan, tahimik na tahimik na. Parang bagong-bago na uli. Yan. Kaya mas mainam mga sir. Yung stock tensioner pa rin. Lahat ng mga ginamit natin ay uh, original mga sir. Yan, dito lang tatapos yung video natin sa Raider one fifty uh, carb.